Pup, pup. So harvest time mga ka-agri, ito na yung resulta. Napakaganda. Yun mga ka-agri, kailangan dalawa. <laughs> Kaya. Ito na mga ka-agri, nakahiga na rito yung ating mga lakatan. So nasa tabing ilog natin kasi ito yung kalsada. So, hindi na tayo pumasok doon. Ayan. Nakahiga na. Antayin na lang natin yung ating uh, buyer. So yun, magandang magandang umaga mga ka-agri. Kita mo mga ka-agri, ito yung alagang Pasgro, yung ating pulyar. So ngayon, ang daming dinaanan natin ng kalamidad mga ka-agri. Bihira lang tayo makapag-upload dito sa YouTube mga ka-agri. Pero sa ngayon, mag-update na tayo. Kasi maganda, maganda na yung uh, bigay ng blessing ng ating Panginoon yan. No? Napakalaki. Siguro ito nasa mga twenty pataas kilos. So ginagawa natin mga ka-agri, iba rito, halika, sundan mo ako. Ito, unang harvest natin to dito sa area na to. Sinasabi ko nga mga ka-agri ay ito ay high density. High density, ibig sabihin, yung pagitan niya ay napakalapit. Ayan lang oh. Oh. So, ibig sabihin, na-manage natin, nakita natin, naka-harvest tayo ng mga ganito kalalaking mga bunga. Lapit mo. Yan, dahil doon sa ating kapamaraanan na paggamit ng abono at saka yung foliar. So, hindi tayo magastos sa insecticide mga ka-agri kasi yun nga, sinasabi ko sa mga video natin, cypermethrin lang ang ginagamit natin, Dithane at saka yung ating Pasgro na foliar. So, kung makikita nyo yung ebidensya, ito na. Makikita na natin yung mga bunga ng ating mga saging. So, ang pamaraan mga ka-agri na ginamit natin dito ay yung pagbibigay ng abono. Halimbawa, yung sixteen twenty, paggamit ng sixteen twenty, dalawang beses sa isang buwan. So, ibig sabihin, basal, bigay tayo sixteen twenty. Kalahating buwan, bigay tayo din monthly na tayo nagbibigay. So, nagbibigay tayo ng eighteen forty-six doon sa pangatlong buwan. Sa panglimang buwan, pang-apat, nagbibigay na tayo doon ng uh, zero zero sixty at saka forty-six zero zero. Hanggang nagbunga siya seven months mga ka-agri, nagbunga itong ating uh, lakatan. So ibig sabihin harvest ngayon, ten months niya ngayon sa ating pag-harvest. So ganito yung nagiging resulta mga ka-agri. Kasi nga iba't ibang area mga ka-agri, iba't ibang uh, pamaraan din ang aking ginagawa dahil doon sa paiba-iba yung klima doon sa mga lugar na ating pinagtamnan. Pero sa ngayon mga ka-agri, itong data na ito mga ka-agri, kasi napakaganda po ng resulta, napakadali po na bunga. Ito na po yung gagawin nating data sa mga susunod natin na mga tatamnan na area. So kaya ko ito binabahagi Sinishare hindi para ipagyabang. Hindi tayo eksperto mga kaagri. Palagi kong sinasabi yan, hindi tayo eksperto sa anumang bagay sa pagsasaka. Uh, mayroon lang tayong mga sariling kapamaraanan na ina-apply natin, pinag-aaralan natin kung paano. Namumulot lang din tayo ng mga ideya na pinaghalo-halo, pinabuklod-buklod para magiging solido yung ating kapamaraanan. So tingnan mo mga kaagri, ito yung nagiging resulta. Napakaganda po ng mga binigay na mga bunga sa ating mga lakatan. So ganun pa man mga kaagri, kailangan pa rin natin lumaban kasi marami pa tayong uh, kalamidad na pagdadaanan kagaya ng mga ngayon, bagyo. So sana uh, sana makaiwas tayo sa mga ganong bagay. So siyempre pagdadasal. So tuloy-tuloy lang mga kaagri. Mag-umpisa tayo. Nag-umpisa ako sa kukunti hanggang padami ng padami. Hindi kailangan magmadali. Lalong-lalo na sa farming, huwag tayong magmadali. Uh, gawin lang natin kung saan tayo masaya. Parang gawin nating habit. So habang tumatagal ay lumalawak na yung ating uh, taniman. Halika rito. Halika rito. Maghapit pa tayo. May puputulin pa tayo rito. Ito oh. Ito yung mga bunga niya dito sa gitna. Tingnan mo. Napakaganda po. Napakasaya sa pakiramdam pagka ganito yung uh, makikita mo na bunga. So, walang pagsidlan pagka ganito. So marami tayong kalamidad na pinagdaanan, pero ayun, bigyan tayo ng magandang biyaya ng ating Panginoon. So, tuloy lang tayo mga kaagri. Yun nga, nag-encourage ako palagi sa inyo. Tuloy lang, mga ginagawa ko rito sa mga unang upload ko, paano gumawa ng binhi, paano magbigay ng pataba, paano alagaan, na hindi kailangan gumastos ng malaki. Kasi pasok kaagad sa isip natin, pagkalakatan magastos, hindi po. Nasa atin po yan. Kung tama yung monitoring, kung maganda yung monitoring natin, makaiwas po ka po sa mag, uh, mataas na gastos. So yun, maraming maraming salamat mga kaagri. At tuloy lang tayo. So comment lang kayo kung ano yung mga tanong nyo. Ayan. Maraming maraming salamat. Mabuhay tayo mga farmers. Ayan, sumabit. Sumabit yung bunga mga kaagri. Whoop, whoop, whoop. Whoop, whoop. So harvest time mga kaagri. Ito na yung resulta. Napakaganda. Yun mga kaagri, kailangan dalawa. <laughs> Kaya. Ginagawa mga kaagri kung malayo-layo na, dalawa.
So tapos na tayo mag-cutting. Ito na yung mga susunod natin na harvestin. Ayan yung mga natira. Marami-rami pa. High density. Yun, hakutin na lang yun. Yung mga yun. At ito para next cutting na naman to. Itong mga to. Yan, at lalaki pa yan. Bibigat pa yan. Monitoring lang talaga palagi mga kaagri. Ayun, guminhawa na naman to. Kasi nakakating tayo, guminhawa na naman. Ibig sabihin, bubuylo na naman yung mga followers. Ayan, oh. Kailangan na natin pawiringanan din. So, ganun ang lakatan mga kaagri. Tuloy-tuloy lang siya. Tuloy-tuloy yung ikot. Yan, dami, daming subwal. Ayan. So, yun, yun. Tapos. At ibig sabihin, lipat na naman tayo doon sa kabilang area. Doon na naman tayo mag-cutting. Grabe, malayo-layo talaga yung hinakutan mga kaagri. thirty-seven. Oh, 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 oh. <laughs> Ito na mga kaagri, nakahiga na rito yung ating mga lakatan. So nasa tabing ilog natin kasi ito yung kalsada. So, hindi na tayo pumasok doon. Ayan. Nakahiga na. Antayin na lang natin yung ating uh, buyer. Ganda. Ganda ng ating uh, lakatan. So unang harvest dito sa area na to yan mga kaagri. Unang harvest dito sa area na yan. At tuloy-tuloy pa tayo.